Si Volodymyr Zelensky ay naging numero uno umano sa listahan na balak sanang ipapatay ni Vladimir Putin, ngunit iniulat na tatlong beses na nabigo ang ginawa sanang pagtatangka ng Kremlin sa buhay ng presidente ng Ukraine. Ang Wagner Group na suportado ng Kremlin at mga special forces mula sa Chechen ay parehong nabigo sa kanilang mga pagtatangka na patayin si Zelensky. Nabigo sila dahil sa impormasyon na ibinigay ng mga anti-war factions mula sa Federal Security Service ng Russia, ayon sa The Times. Sinabi naman ng isang source na ito umano ay nakakatakot ngunit sa kabutihang palad, inaasahan na ng security team ni Zelensky ang gagawing hakbang ni Putin at sa katunayan, ang isang pagtatangka na patayin ang Ukrainian president noong nakaraang linggo ay nagtapos sa pagkamatay ng mga sinasabing assassins. Pinaniniwalaan na pinaalam umano ng mga Russian spies sa mga Ukrainian security forces ang binabalak na assassination. Sinabi naman ng mga Ukrainian officials na ang ilang miyembro ng Russian Security Service ay hindi nasisiyahan tungkol sa ginawang pagsalakay sa kanilang bansa. Si Oleksiy Danilov, ang sekretary ng National Security and Defense Council ng Ukraine, ay nagsabi na nakatanggap umano sila ng impormasyon mula sa FSB tungkol sa gagawing pagpatay dahil ayaw umano nilang makibahagi sa madugong digmaan ni Putin. Si Ramzan Kadyrov, isang matibay na taga-suporta ni Vladimir Putin, ay ang pangulo ngayon ng Chechen. Samantala, ang Wagner Group naman ay naka-assign sa Kiev sa nakalipas na 6 na linggo at itinalaga sa kanila ang pagpatay sa 24 na high-profile na Ukrainian targets. Iniulat na sila umano ay under pressure mula sa Moscow na patayin ang kanilang mga targets sa lalong madaling panahon. Sinabi naman ng isang source sa The Times na mayroon pa ring 400 mga potensyal na assassins sa Kiev at isa lang sa kanila ang kailangan upang makumpleto ang misyon at silang lahat ay uuwi umano na may bonus.
Mayroong mga ulat na gumagawa na sila ngayon ng mga plano para sa isa pang pagtatangka sa buhay ni Zelensky bago matapos ang linggong ito. Samantala, tinanggihan naman ng Ukrainian President ang mga alok na tulungan siyang makaalis sa Kiev at sinabi niya na kailangan nila ang mga bala at hindi isang sakay. Si Zelensky ay nanumpa na manatili at protektahan ang kanyang bansa at ang kanyang mga tao at patuloy din niyang hinihikayat silang humawak ng armas at palayasin ang mga Russians mula sa Ukraine sa abot ng kanilang makakaya. Subalit sa ngayon, nakuha na ng mga puwersa ni Vladimir Putin ang siyudad ng Kherson at mayroon din mga pangamba na magsasagawa ang Russia ng isang amphibious attack sa southern port city ng Odessa. Samantala, inabandona naman ng maraming sundalo ng Russia ang utos ni Vladimir Putin na paigtingin pa ang ginagawa nilang pagsalakay sa Ukraine at naglakad umano ang mga ito pauwi ayon sa mga ulat. Ang Pangulo ng Russia ay naglunsad ng isang full-scale na pagsalakay sa dating Soviet na bansa noong mga nakaraang linggo sa kabila ng banta ng mga sanctions mula sa mga Western countries. Gayunpaman, ang mga pagtatangka ni Vladimir Putin na makuha ang pagkokontrol sa buong Ukraine ay hindi umano nagtatagumpay. Ayon sa mga ulat, marami umano mga Russian troops ang iniwan ang kanilang mga kagamitan at tumalikod sa labanan. Sinabi naman ng isang opisyal ng Estados Unidos ng ilang mga Russian units ay sumuko na sa mga sundalo ng Ukraine at hindi na nakipaglaban dahil nauubusan na umano sila ng pagkain. Ang isang journalist na si Paul Mason ay nagpost ng isang video sa Twitter na kung saan nagbigay siya ng paliwanag kung bakit nabigo si Vladimir Putin na makuha kaagad ang Ukraine at kung bakit tumanggi ang ilang mga Russian na sundalo na makipaglaban. Sinabi niya na naging balakid ni Vladimir Putin ang pag-atras ng kanyang mga sundalo. Mayroon din umanong mga ebidensya na nagpapakita na hindi lamang umano tumakas o tumangging makipaglaban ang mga Russians, kundi mayroon din umanong halimbawa ng isang buong unit ang iniwan ang kanilang mga high-tech na sasakyan at nagmarcha pa uwi. Ipinaliwanag din ni Mason kung bakit kailangan ni Vladimir Putin na madaliin ang pagsakop sa buong Ukraine dahil mabilis umanong naaapektuhan ang kanyang bansa sa mga sanctions na ipinataw ng mga Western countries at sa katunayan ay nanawagan siya na itigil na ang mga parusa.
Lumilitaw na mga sinasabi ni Mason ay tumutugma umano sa inilabas na ulat ng Reuters tungkol sa isang opisyal ng Estados Unidos na nagsabi ng ilang mga Russian units ay tila agad umanong sumuko at hindi na nakipaglaban. Samantala kagabi, hindi bababa sa 11 katao umano ang napatay sa ginawang rocket attack ng Russia sa eastern Ukrainian city na Kharkiv, ayon sa inilabas na pahayag ng mga opisyal ng Ukraine. Mahigit sa 1 milyong katao na ang umalis sa Ukraine mula nang magsagawa ng pagsalakay ang Russia sa bansa, ayon sa inilabas na ulat ng isang UN official, at hindi pa kabilang dito ang mga taong napilitang umalis sa kanilang mga tahanan na nasa loob pa ng war zone ngayon. Kwinestyon din ng mga Western countries ang mental state ngayon ni Vladimir Putin dahil sa inilabas na pahayag ng isang dating malapit na kasamahan nito at sinabi niya na ang Russian President ay unti-unti umanong nababaliw.